So magandang araw sa inyo mga boss, mga paps, mga sir, mga ma'am. So makakapag-update na tayo tungkol dito sa aking Winner X, ano. At meron din akong ilang mga tanong na sasagutin na nabasa ko sa mga previous vlogs natin. Kung makakarinig kayo ng mga dumadaang sasakyan, yan po, nasa gilid lang po kasi ng kalsada yung tinitira namin. Tapos yung mga bumabagsak na tubig, ayan, gawa ng marami kaming aquarium dito sa bahay. Ito ang ating unang tanong, ayan, ipa-flash ko na lang din sa screen. So, shoutout muna kay Charles San Hambre 6409. So, ang tanong niya, saan mo nabili yung bracket niya para sa top box, sir? Pa-share naman po. So, yung video na napanood ni sir, ang gamit ko pang top box bracket nun, yung alloy. Nabili ko lang siya sa tao ng 500 pesos. Parang 1 week pa lang yata sa akin or 2 weeks pa lang yung Winner X ko. Binili ko na sa kanya kasi that time kailangan ko gumamit ng top box kasi nga 'di ba nagdi-deliver ako. Minsan marami akong dala. Namimili ako ng gamit namin sa Manila. So nung time na yon kailangan ko ng top box at wala pang labas yung mga kilalang brand dito sa Pilipinas na top box para sa Winner X. So nabili ko siya. Di ko lang alam kung pang Winner X ba talaga yon, ano. So yung alloy top box na yon, para sa akin, habang ginagamit ko siya, hindi siya reliable kasi nagsisway siya. Kapag ka yung top box ko kasi guys, parang ano na yata yun eh, top box itself pa lang nag-weight na ng 5 to 7 kilos na. So top box pa lang yon. Yung alloy top box ko po kasi ay 55 liters yata yon or 47 liters. Basta yun yung pinakamalaki na square. So kapag sinalpak ko siya, wala pang laman, top box pa lang, gumagalaw na. At kung napanood nyo yung mga previous vlog ko, di ba nagdi-deliver ako ng isda. So yung dala-dala ko lagi, meron yung tubig. So kahit konti lang yung tubig, marami naman yung dala ko, may bigat din yon. So ngayon, ang gamit ko, itong DC Monorack na Phoenix version. So available to sa Shopee, search nyo na lang DC Monorack Phoenix version pang Winner X. So lalabas naman. Pag bumili kayo niyan, meron ng kasamang ganito, grab bar. Para kapag ka magsi-center stand kayo, hindi na kayo hahawak dito sa railings, no? Dito na kayo sa grab bar. So may kasama siyang isang ganito. Sa kanan wala. Pwede naman kayo bumili kung grab bar lang. Alam ko available din sa kanila yon. Next question tayo, pa-flash ko ulit sa screen. So ito, shout out kay Clyde Mirko, Clive Mirko 1875. So ayan. Boss Bin, may adjustment din ba ang caliper pag nag-a-adjust ng gulong para humigpit yung kadena? So ito siguro si Sir, yung mga manual kasi na mga motor dati na naka-disc brake na yung likod. Pag nag-a-adjust kasi sila ng gulong, kasi lumalawlaw na yung kadena, pag nag-a-adjust sila, merong bolt sa bracket ng caliper na niluluwagan. So dito po kay Winner X, wala na. Kumbaga, pag gumalaw yung axle, sabay na yung caliper. So no need na mag-adjust. At axle lang talaga yung luluwagan mo para gumalaw to. And then itong mga adjuster. Papakita ko sa inyo. Ito, ayan. Doon kasi sa mga old model na mga motor na disc brake na din, meron silang parang hinihigpitan dito sa part na to. Di ko lang alam kung anong motor yon, pero nakikita ko dito mayroong dito nakakapit yung bracket ng caliper, tapos niluluwagan din para maigalaw mo yung adjustment. So dito sa Winner X, ayan, wala nang kailangan luwagan pa kundi itong axle lang, tapos itong chain adjuster. Next question tayo, dito pa rin tayo sa part ng rear wheel. So shout out kay AJ23 Atuel. Ayan. So Pops, ask ko lang, hindi ba pasok yung stock chain adjuster sa Pro Taper Plus 2 swing arm? Gusto ko kasi gamitin yung stock chain adjuster ko. So yun yung tanong ni Pops. Pero actually bago ko to bilhin yung swing arm na plus 2 na yan, ina-expect ko na yung takip ng chain adjuster natin sa stock ay plug and play lang dito sa Pro Taper na swing arm. Pero hindi. Pwede mo siyang gamitin, pero pangit na siya tingnan. I-explain ko sa inyo kung paano ko nasabi. Kung mapapansin nyo mga boss, itong takip ng adjuster dito sa Pro Taper, masyado siyang dikit sa kanan. So nandito siya halos yung pinaka chain adjuster niya, wala sa gitna. And sa kaliwa naman, mas lamang yun dito sa left side. So kung gusto mo gamitin yung chain adjuster ng stock, magagamit mo pa rin naman siya. Kaya lang yung pangkanan, ilalagay mo siya doon sa kaliwa. Then yung sa kaliwa, ilalagay mo naman sa kanan. Pagpapalitin mo. Kaya ako naman siya hindi na kinabit kasi yung stock na cover ng chain adjuster natin, yung labas lang yung maganda. Then yung pinaka inner part niya, pangit na. So kaya hindi ko na siya kinabit. Parang kengkoy na rin, wala sa tamang pwesto. So ito, ginamit ko na lang yung cover ng pang Pro Taper.
Ayan. Pero kung gusto niyo talaga ng ganong looks, meron namang nabibiling Pro Tape, meron naman nabibiling Pro Taper na chain adjuster cover na alam ko sa Shopee meron yan. At pwede ka rin mamili ng kulay, merong silver, merong black, merong gold. So ayun, kung gusto nyo ng ganong look sa mga naka plus 2 na swing arm na Pro Taper, pwede kayong bumili nun. Kaya lang kasi yung kasama mismo dito sa Pro Taper na binili ko, ganito lang, flat lang siya. Ayan. Kaya madali pa rin malaman kung yung Winner X na makikita mo sa kalsada ay naka plus 2 ba o hindi. Dito mo mapapansin sa, yan, sa takip ng chain adjuster. So yan yung sagot ko, Paps, sa tanong mo. So dito pa rin tayo sa likurang bahagi ng ating motor. Ang dami na curious dito sa likod ng motor ko, no. So ayan. Bossing, taga saan ka po? Tsaka ano po brand ng swing arm mo? Itong tanong na to ay galing kay Sir Dave Brian Wings Official 4135. Ayan. So shoutout sa'yo, bossing. At taga Santa Maria, Bulacan po ako. Kung sa mga taga Santa Maria dyan o malapit dito sa Santa Maria, pag may nakita kayong naggagala-galang Winner X na itim dyan, ako lang naman yung madalas na umiikot dito sa Santa Maria na naka Winner X. <laughs> Busina lang tayo mga bossing. So ayan, sagutin ko yung tanong mo. Ang swing arm na gamit ko ay Pro Taper na plus 2. So yung swing arm na gamit ko, ito. Ayan. Ito yung pinaka badge niya o emblem. Ano, kung mapapansin niyo yung swing arm ko na yan, tinanggal ko na yung chain cover kasi habang tumatagal, parang di ko na-appreciate yung itsura niya, parang feeling ko hindi ako naka plus 2. Kaya tinanggal ko na. And then nag ano rin naman siya eh. Gumanda rin naman siya tignan kasi yung chain ko gold na. Ayan. So yung swing arm na to, boss, stock look lang siya. Kumbaga para ka lang bumili ng stock na plus 2. Hindi ako bumili nung may mga design-design kasi inisip ko rin baka pagtagal magkaroon ako ng problema. Hindi ko naman sinasabing marupok yung ganong swing arm. Ang sa akin lang kasi is itong motor ko, sinasakyan ko siya ng mabibigat. Minsan mga box-box pa. Makikita nyo dyan sa picture. Ayan, yung karga ko na yan na parang more than 30 kilos yata. Tapos yung dadaanan ko hindi naman talaga flat na kalsada, may mga lubak-lubak din. So iniwasan ko na baka pag yung mga alloy na swing arm binili ko, yung may mga design-design, eh, baka mag-crack. So sayang. So ito yung plus 2 na binili ko, baga humble lang siya tignan. Pero hindi naman talaga siya halata pag tinignan mo sa malayo. Ayun oh.
Parang wala lang. Ang ano lang niya, pagka pinagtabi mo yung Winner X na nakastock na swing arm, tapos yung naka plus 2, doon mo lang makikita. Tsaka pag tinitigan mo lang, di mo rin siya masyadong mahalata kasi ayun oh, talagang stock look lang siya, walang kahit anong design na makikita diyan bukod lang dito. Yan, Pro Taper. So maraming klase ng swing arm na pwedeng mabili. Meron DT10, may Magic Boy, Dyno Pro, Pro Taper. Marami pa, hindi ko lang sure kung sukat yung pang sniper dito. Pero if ever man nasukat yung pang sniper sa Winner X, lahat ng panlikod papalitan mo ng pang sniper. Sprocket, plunge hub, bracket ng caliper, caliper mo papalit ka rin, disc, gulong, yan, lahat yan magagalaw kung papalitan mo yung swing arm na pang sniper. Pero alam ko di yata sukat yun eh, parang kailangan mo mag-convert or mag-adjust sa mga washer-washer. So yan yung sagot ko, boss. Ang swing arm ko ay Pro Taper. Additional na lang din pala, itong swing arm na to, hindi ko lang sure kung meron na kayong mabibili na pang Winner X talaga. Kasi itong swing arm ko na to, pang RS150. Kung napanood nyo yung video na nag-change oil ako at in-unbox ko yung box nito, makita nyo doon sa video yung box niya, may nakasulat na RS150. Pero sukat naman, wala naman ako nagiging problema hanggang ngayon. Okay pa rin, maganda yung play. So yun yung sagot ko sa'yo, bossing. Sana nakuha mo yung sagot na hinahanap mo. Tingnan nyo muna yung isda dito sa bahay. <laughs> Madami yan. So itong sunod natin tanong ay sa wakas umalis na sa likurang bahagi ng motor. Dito naman tayo sa harap. So ang tanong na to ay galing kay A. Enzoke. So di ko alam kung paano basahin yung pangalan mo. A. Enzoke. So ang tanong niya, Lods, update sa Winner X mo na lowered sa harap. Wala bang problema ngayon? Kahit kulang, nagbawas bolt sa pag-lowered. So yan. So padali natin yung tanong. Nanghihingi ng update si Bossing sa pag-lowered ko dito sa Winner X at kung kamusta naman daw yung dalawang bolts na lang yung natira. So sagutin ko yan. So kung ikinakatakot mo yung pag-lowered ng Winner X tapos dalawa lang yung bolt na maiiwan sa loob, may solusyon dyan, Paps. Yung inalisan mo ng tornilyo o yung inalisan ko ng tornilyo, papalitan mo lang siya ng full threaded bolt na 14 mm. Yung stock kasi na bolt doon sa tipos natin, ganito ang itsura niya.
Yan. Kung makikita nyo, may meron pa siyang walang thread dito. Ayan o. Itong part na to walang thread. So papalitan mo lang siya ng bolt na full thread. Ito kasi yung lumalapat doon sa kanal ng telescopic natin. Kaya kung gusto nyo lang ng stock na tindig, hindi, hindi kayo magkakamali kung pantay ba o hindi. Kasi pag hindi pumasok to, ibig sabihin hindi pa dumadaan doon sa kanal na tinutukoy ko. So kung nag-aalangan ka, gusto mong mag-lowered, pero gusto mo apat pa rin yung bolt, yung bolt sa taas, palitan mo lang ng ganito ding size. Pero yung bolt na hanapin mo, eh full thread siya. Huwag yung may kalahating walang thread. Ayan o. Wag yung may ganito. Basta ang hanapin mo, full thread. Then, kamusta naman yung play? Kamusta naman yung bounce? Sa totohanan lang, boss. Nung nag-lowered ako, nung unang time na nilowered ko to, medyo okay-okay pa siya. Masaya pa sa pakiramdam, hindi siya nasasaldak, hindi siya tumutukod. Pero nung tumagal na, let's say parang inabot na yata sa akin to ng 4 months na naka-lowered siya, and then daily use, daily service, ayan. Naiakyat ko na din to ng Infanta, ilang beses na rin ako bumalik ng DRT, at kung saan saan na rin napunta pa ng Zambales, so mga uneven roads, no? Napansin ko malambot na yung suspension niya. So kailangan ng i-repack. Hindi man siya i-repack, at least magdagdag man lang ng langis kasi masyado na siyang bumabaon. So papakita ko sa inyo yung play, ano, kasi 'di ba nung nilowered ko siya nung huling video na yon, doon sa dulo ng video na yon, eh 'di ba parang sinakyan-sakyan natin yan. So ngayon, papakita ko sa iyo kung ano yung play ngayon, no? Yung play niya ngayon, kasi para sa akin talaga kahit may bounce na konti lang, tumutukod na siya. So mahanap lang din ako ng timing na maiparepack ko tong suspension ko sa harap kasi medyo nabubugbog na ako eh. Kumbaga masakit na siya sa katawan kapag masyado nang malambot. So papakita ko sa iyo. Ito boss, sana masagot ko yung tanong mo at sana nagkaroon ka ng idea sa mga sinabi ko. Naririnig niyo yun? Tumutukod na siya. So hindi naman siya tumutukod dito sa fairings, ano, tumutukod siya doon sa loob. So ibig sabihin, sobrang lambot na niya. So para sa akin, hindi na okay pagka ganito masyadong malambot. Pero Sa ngayon kasi tinitiis ko lang muna siya at hindi naman ako masyadong lumalayo sa ngayon, ano. Kung magkakaroon ako ng time magpaparepack, paparepack ko to kasi yun nga, sabi ko eh masakit na siya sa katawan. Hindi rin naman okay sa motor yung masyadong sobrang lambot. Nasa-sacrifice masyado yung ating ball race. So, next question tayo. So, ito mga boss, yung ating huling tanong. Ang huling tanong na to ay galing kay AJ Gaming. So, ito yung tanong niya. Update boss kay Winner X. Goods pa rin? May issues ba like tensioner? So, para masagot yung tanong ni boss kung kamusta ba ang tensioner nung motor ko kasi nanghingi rin siya ng update. Paandarin ko siya at since na break in naman na rin yung motor ko, ire-rev ko na rin siya na medyo mataas ang RPM. So, ayan, kung yung audio pala na maririnig nyo ay galing mismo dito sa camera ko. Di ko sure kung accurate yan, pero gamit na lang siguro kayo ng earphone or magandang speaker, no, para ma-feel nyo yung sound. So, i-start ko na. Woo, nalaglag. Take note yung pipe nandito sa right side. So, siguro mga nasa around 2 to 3 meters yung layo ng camera sa pipe. And then yung makina around 2 meters to 2.5 yung distance. So ayan, kayo na lang mag-assess. Pero ganyan talaga yung tunog niya. Wala pa akong binabago dyan. I-re-rev ko lang din. So ayan boss, ikaw na rin mag-assess kung ano yung tunog niya from high rev tapos back to normal sa idle niya, kung meron ka bang na-notice na kakaibang tunog. So gamit, gaya nga na-advise ko, gamit kayo ng magandang earphone, kaya naman o magandang klase ng speaker para mas ma-feel nyo yung tunog at marinig nyo talaga. Pero sa naririnig ko, wala namang nabago, flow lang ng makina. Yung tunog na nagpa-function siya pero walang problema. So ayan.
Okay naman siya. So, yan yung sagot ko sa'yo, Pap. Sana nakatulong sa'yo. Kung nagbabalak kang kumuha ng Winner X, sana makonsider mo tong video ko na to, yung vlog na to, at makakuha ka ng impormasyon sa mga hinahanap mo, no, na detalye patungkol dito sa Winner X. Marami tayong mga motovlogger dyan na mga may Winner X din. Pwede kang magtanong sa kanila. Hindi lang ikaw, kundi kayong mga manonood, pwede kayong magtanong sa mga ibang Winner X owner kung ano ba talaga ang pakiramdam pag naka Winner X. Yung issue, kung nararamdaman ba nila, kung nag-a-apply ba sa kanila. Pero para sa akin, yung issue na na-encounter ko dito sa motor na to ay yung moist pa lang sa panel. Napanood nyo naman, pinakita ko rin sa inyo kasi gusto ko nga maging transparent sa inyo eh. Kung ano yung na-experience ko, gusto ko i-open ko yun sa inyo. Parang ayoko nang may itatago ako dito sa motor na to. Kumbaga, pagtatakpan ko siya. Hindi. Kung ano yung ma-experience ko dito, i-share ko sa inyo. Madalas man ako mag-upload o hindi, kung may issue akong ma-encounter dito, sasabihin ko sa inyo. So, yun lang. Hanggang dito na lang tayo mga boss, mga paps, mga sir, mga ma'am. Sa darating na September 12 at 14, meron akong event na pupuntahan. Di ko pa alam kung ano pang mga ganap ang pwedeng mangyari doon. So, please like and subscribe para maging updated ka sa mga videos ko. Kung may gusto kang tanong, comment down below ka lang dyan. Pag may time ako, sasagutin ko yung tanong ninyo gaya ng pagsagot ko sa mga tanong na to. So, yun lang mga boss. Ride safe sa inyo saan man sulok ng mundo. Peace. At iwasan natin yung toxic sa kalsada at toxic sa Facebook. So, yun lang. Ingat sa inyo.